Tara mga bro.
Tara.
Ito mga bro ha, ito ha.
Mm-hmm.
Ngayon, may pinagdaraanan si Carla. So as much as possible, medyo ano muna tayo, tahimik muna tayo.
Tahimik tayo. Smooth lang, smooth lang tayo.
Opo. Tapos huwag medyo emotional. Pero since medyo emotional, galingan nyo na lang. Patawanin na lang natin siya.
Tawanin po namin.
Yun yung mas maganda.
Aliwin na lang, aliwin na lang natin.
Aliwin na lang natin siya.
Ibig sabihin tahimik lang kami.
Hindi, aliwin nga eh.
Aliwin nga, di ba?
Aaliwin nga po eh. Kaya naman ikaw eh.
Aliwin.
Pero bakit ito walang suot damit?
Hindi mo matatahimik, dalawang video kasi ano.
Ay!
Mamaya na yan.
Kasi
Oo.
Si Kuya Bobby po, oh. Wala po si Kuya.
Hindi, ayaw, ayaw ko niyan, bro.
Ha?
Okay na tong suot ko, ang ganda oh.
Ha?
Okay na ba yan?
Ang ganda ng suot ko.
Ganda ng suot mo?
Ang pangit ng suot niyo, kani, di kayo nagsusuot, di kayo nagbibihis eh.
Ah, ano man yung nasa likod mo?
bakit may bang
Saan?
Ito.
Oo.
Ba't
ano yan?
Ay,
may baon ka nito?
Ayaw mo magsuot.
hindi, ano, ano, ano lang yan. Wag, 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 wag.
Ay, akala ko ayaw mo.
Hindi, ayaw ko. Wag, wag, dito lang to sa likod. Oo, dito.
Ito na, ang utal-utal pa.
A- ano gagawin mo yan?
Oh, diyan lang. Diyan lang yan sa likod. Naka, nakalagay lang yan dyan.
Ah, suot mo na kuya.
Suot mo na.
Ha?
Oo.
Suot mo na po yan.
Oo.
Kunyari ka lang eh.
Feeling ko naman, kunwa, kunwari ka pa, ready ka naman na eh.
Kaya nga po Kuya Jomar.
Baba mo na muna yan. Isuot mo na yan, kuya.
Akin na po yan. Magsuot ka na po.
Oo.
Yan.
Isusuot ko na talaga.
Apo, ayusin niyo po yan.
Uy,
Isusuot na yan.
Yan. Ang ganda po ng buhok mo.
magpapaan-paan si kuya.
Oh.
Susuot na yan.
Nagpapapilit ka lang kasi Kuya Bobby.
O, nasa loob pa yung ano, yung bag.
Hmm.
Okay lang yan, oh. Ay.
Gustong gusto niyo naman yan.
Yun nga po.
Mm.
Hindi, parang ayaw ko, bro.
Kasi babalik daw sa pagkabata niya eh.
Ayaw mo?
Oo.
Tapos Kuya Bobby, tong ganyan.
O yan.
Gwapo ba?
Yan, yan.
Oh, gwapo po.
Napag.
Gwapo bang ganito?
Tong gwapo.
Gwapo yan, kuya.
Oh.
Ah, okay na.
Nga, gwapo yan.
Oo.
Opo. Pag ganyan, kuya, mas gwapo ka. Sa, nakukumpara ka dito, oh.
Magtanggal ka na lang po niyan.
Ay, hindi, wag na. Mas gwapo pala ako
Mas, mas gwapo
Hmm?
kumpara sa inyo eh.
yan. Oo.
Okay na to. O, tingnan mo, oh.
Gwa gwapo ka?
Ah, buti nga, nagdala ka.
Teka, ito no.
Nakaready na ba yung kanta dyan?
Siyempre. Apo.
Mamaya, kakanta natin si ano.
Sige na, para makakanta siya, para matuwa naman.
I'm falling for you.
I'm falling.
Yun ba? Iba na lang, iba na lang.
Uh, tayo matanda na.
Ay, wag naman ganun.
Ay,
Huwag yun, pag matanda na yun eh.
Kay, kayo lang naman nakakaano, nakaka-relate
Ah, sige.
ito lang matanda dito.
doon.
I'll be my lady.
Abi, hindi
Sabi mo,
Be my Ah.
may, may isip akong iba. Ako na bahala mamaya.
Time, I've been passing time go by. All of my life, all they met, and what makes you laugh? Be sure there would be someone waiting. Something's telling me it might be you. Yeah, it's telling me it might be you. All of my life, looking back as lovers go walking by. All of my life, wondering how they met and what makes you laugh. If I found a place, would I recognize the Face. Something's telling me it might be you. Yeah, it's telling me it might be you. So many quiet words to take, things to make. There's so much love to make. Yeah. I think we're gonna need some time. Girl, all you need this time. And it's telling me it might be you all of my life. Baby, it's you. Baby, it's you. I've been waiting for all of my life. It's you. Girl, it's you. I've been waiting for all of my life. It's you. Baby, it's you. I've been waiting for all of my life. Baby, it's you. Girl, it's you. I've been waiting for all of my life. It's you. Girl, it's you. I've been waiting for all of my life. Girl, it's you. Girl, it's you. I've been waiting for all of my life.
Kaya mo yan, Carla.
Ay,
Kaya Carla, kaya mo yan.
Thank you po.
Laban lang. Uy, patayin mo na yan.
ay, ay, sorry po, sorry po, sorry po, sorry po.
Ang ingay, oh.
Sorry po.
Nakakaya kay Carla, oh.
Sorry po.
Grabe. Thank, thank you so much po. <laughs>
Ay, wala. Eh, sige, dyan na. You're welcome, Carla. Ayan. Ah, grabe. Okay ba? Okay naman. Sana nagustuhan mo yung inhandog kong awitin sa'yo. Kasi alam ko naman na this past few days, medyo alam ko may pinagdaraanan ka. Eh, gusto ko lang naman pasayin ka.
Okay, thank you po. Ang ganda nga po ng pagkakanta niyo eh.
Yay!
Grabe. <laughs> Grabe. Naganyan ka na dun? Wala pang practice yun. Ano pa ba yung practice ako?
Thank you din po dito sa bouquet.
Ay, ba? Diba yan ang mga paborito mo? Welcome. Kumusta ka? Okay ka lang ba?
Ano po? Thank you po sa pagbisita.
Wala yun. Actually, kahapon pa dapat kami pupunta eh. Personally, kaila, kahapon pa plano kong pumunta pero nakausap ko kasi sila Kalingaprab. Gusto daw nila sumabay. So, kahapon meron silang ibang pinuntahan. Ngayon, ngayon wala. Kaya nakaano talaga itong araw na to para sa iyo. So, kaya dito kami. Mm.
Merienda.
No?
Ha?
Meron po.
Hindi ka agad.
Naganda po sila mama din ng ano po.
Okay.
Ay, nag-uusap yung
Joke ka na naman.
Ito na si kayo.
dalawa.
Sabi ko, di ba sa'yo kanina? Pag ano natin kasi may pinagdaraanan.
Ay, sorry, sorry. Oo, ano, aaliwin natin.
Oo, ba't merinda agad? O sige, doon na kayo. Mamaya.
Mauna ka na doon, ikaw na namimerinda na naman eh.
Doon na, doon ka na.
Mm. Kaya lumilit yung katawan mo eh.
Kaya nga, kuya, samahan nyo na.
Ha?
Ay, sama na po.
Oo.
Sabi namin, sige, para walang gulo.
Thank you po. Ate Carla, thank you.
Oo, baka ano pa gawin niyan sa kusina. No, Carla, pasensyahan mo na ulit, paulit-ulit, pasensyahan mo na sila.
Ilan po.
Ganun talaga yun.
Ilan po. Masaya nga po eh. Kasama sila kuya Ate.
Hmm. Ano sabi mo? Masaya pag andyan sila? Paano pag ano? Paano pala pag ako lang, eh, hindi ka masaya?
Siyempre, mas masaya po.
Hmm? Mas masaya na, and, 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 ba't mo naman magjo-joke?
Joke lang po.
Ito naman, binawi mo naman agad.
Joke lang po. Baka kiligin kayo.
Oh. <laughs> Ay, ay, wala na. Hindi mo na mabawi yun, kinilig na ako eh. <laughs>